Go. Ito guys, ang gagamutin ko guys na tao guys. Galing sa kabilang bayan. Yun. May naramdaman siya, masakit yung balakang niya. <laughs> Patay mamaya sa akin to. Yun. Tingnan mo guys. Sabi daw sinaniban ito ng masamang espiritu. O kinulam. Tingnan mo. Uy, itong itlog oh. Tukmol. Ang mukha nito mukhang diwindi. Kunin natin to. Sakit yan. Kuhaan ko ng buong buhok to ah. Kunti lang para ituob sa'yo. Sana yung pangtuob natin. Dipunggol. Ito guys, tingnan ninyo guys. Gagamutin ko ito. Pagi lang sa itlog. Dipunggol talaga tong tao to. Ano pangalan mo si Tukmol?
Oh, Tukmol.
Ano? Anong sakit ng ano mo katawan?
Yo, ga sinakit akong iya oh.
Ah, itong itlog lang guys ang aming gagamot sa kanya oh. Tingnan nyo. Ito, itutuob ko ito sa kanya. Ayan guys, tingnan mo. Yun. Tapusin nyo lang guys kung paano ako maggamot. Tama na ito. So guys, ang itlog natuob ko pa. Pero dapat kong orasyonan ito guys. Dahil kailangan ito ng ano, ng mabuting espiritu. Makasanib sa taong itong mukhang diwinde. Mukhang diwinde. <laughs> Ito, tingnan mo. Paikot ko dito. Saan ang sakit mo?
Dito sa hawak.
Ah, balik, baywang daw. Sa Tagalog, baywang. Sa Bisaya, hawak, yudi ponggol. <laughs> Tingnan mo. Ito. Rasyonan ko guys. Wakaka. Ututa. Yudi punggol ka. Okay na to guys. Babasagin ko ito ah.
Oh. Itong itlog, guys. Yun. Uy, nandito ang espiritu. Ang masasama ang nagsanib sa kanya. Yung dipunggol. Abe, yung mukha mo. Kailangan ko ito maggamot sa kanya. Pikit mo mata mo para gumaling siya. Ututa. Yung dipunggol ka. Yaplas na! Wow! Yan!
Gumaling ang hawak ko, ha?
<laughs> Gumaling na hawak niya. <laughs> Yan.
Oh, wala ka.
Oh, yan. Gumaling na. Kita mo, guys. Ha? Gumaling na hawak niya. Bilay kayo, no? Ha? Nakatayo na. Dito lang kayo sa DepungolTV. Shout out lang kay Gary. Shout out lang sa mga taga Asia Pro. You Dipunggol talaga.